Kuha na.
Dalawa akin na.
Hindi. Oh, Gwen, dali, Gwen.
Bawal ba ito?
Dalawa mga Harabas.
May ubo po si nanay.
Kaya palambuti ko.
Ay!
Ay!
Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. Ayan. May gagawin tayo ngayon. Ito ay ang Ice Candy de Palabok. Oh, Ice Candy de Palabok. Bakit Ice Candy de Palabok? Kasi lalagyan natin ito ng palabok. Ito yung tinatawag na palabok o yung pampapino. Para yung kanyang mga yelo, kapag nabuo na, ay hindi yung matigas, malambot. Para siyang ice cream. Medyo creamy ang ating ice candy na gagawin ngayon. Mangga! Ayan yun, napakasarap. Dahil yan ang uso ngayon. At usong-uso rin ang pampalamig dahil sobra-sobrang init po, lalo na dito sa amin ngayon. Yan! Tunawin muna natin ang ating palabok o yung cassava flour. 2 cups po yan. Dahil 4 na litro po ang gagawin nating ice candy. Yan. Tapos, 500 ml na tubig. Lusawin natin siya sa 500 ml na tubig. Tunawin lang natin hanggang sa matunaw. <laughs> Haluin natin hanggang sa matunaw. Yan. Kaya pala yung iba, nakakapagtaka, nung araw pa yan eh. Palabok ice candy ang tawag dito. Sabi ko, ano kaya yun? Ba't ganun? Yung yelo niya talagang hindi umaano yun, tumitigas. Ng matigas na matigas. Para siyang medyo lasang ice cream. Wow! Yan, napakadali lang naman tunawin. Hindi naman siya katulad ng ibang, katulad ng mga harina na mahirap lusawin. Yan, tunaw na. Meron tayo ditong 5 pirasong mangga. Yan, manggang hinog. Na usong-uso rin ngayon. Kunin muna natin yung ating mga pisngi ng mangga. O, pisngi talaga. Pisngi naman talaga ang tawag natin dito. Tapos yung bunot ay buto. Nasa seed yan eh. O. Gamitin pa natin yan mamaya. Para sa mga curious, ang kilo po ng mangga dito ngayon ay 120, yung ganito kalalaki. Conforme po sa ano, sa laki. Merong maliliit, 80. Pero sobrang liliit naman ah. Halos hindi mo na maano, mahirap ng gayat-gayatin. Tapos overripe pa. Yan, isa kasi ito sa pinakamasarap na gawing flavor ng ice candy talaga. Yan, medyo madami. Para naman lasang-lasa. O, diba? Lasang-lasa.
Kasi pag tayo-tayo lang naman ang kakain, yan ang palagi kong sinasabi. Huwag nating tipirin. O, kunin natin, ilagay natin sa ating food processor. Ilagay na po natin sa ating food processor ang ating mangga para maging creamy-creamy din pati ang ating flavor. O, diba? Sobrang flavorful. Ayan. Ayan. Hindi ko lang alam kung anong ano to. Kung anong mangga to, kung piko or kinalabaw. Pero parang ano siya, kinalabaw. Yung iba kalabaw ang tawag, yung iba kinalabaw. Hindi ko alam kung bakit. Pero sabi nung pinagbilhan ko, eh, mas matamis daw ito. Nawa! <laughs> Ay, matamis nga talaga. Para talaga namang swak na swak ang lasa ng ating ice candy. O, diba? Lasang-lasa. Pwede namang bawasan ang ano na to guys, ang mangga. Wala namang masyadong available at kung hindi naman uso sa atin, pwede namang bawasan ang mangga. Pero kung katulad naman na to, marami namang mangga dito ngayon sa amin. At medyo mura-mura naman siya kumpara dating presyo. Aba, gora na tayo dyan. Ayan. Tapos, lagyan natin ng lusaw. Pampalusaw talaga yun. Pero kahit hindi na yan, kasi food processor naman to. Sa blender kasi kailangan may tubig-tubig. Ito kailangan lang gayat-gayatin ng konti. Para lang madali siyang tanggalin mamaya dito sa food processor natin. Lagyan natin ng konti. Pero no need naman kung sakali namang carry nyo na hindi nalagyan. Yan, napakabilis lang. Ayan o, puree na. O, diba? Ganun lang kabongga. Ganun lang kabilis. Creamy-creamy na yan. Ihalo na natin yung isa. Dito na natin i-mix.
Para makita natin kung gaano ka-creamy. Saka mas madali siyang isalin mamaya. Para walang dumikit dito sa ating lalagyan, sa ating food processor. Yan, grabe guys, oh. Eto ang ice candy. Grabe na to. Merong mahilig mag-request na to. Alam niyo na yon kung sino. Excited sana. Ayan. Oh. Diba? Ayan, dahil naka-prepare na tayo ng ating, nalusaw na natin ang ating cassava flour at natunaw na rin natin o nadurog na rin natin ang ating mangga, ay isa lang naman natin ang ating 4 na litrong tubig. Ayan guys, nandito tayo sa ating kalan kasi naubusan pala ako ng butane. So hindi ako makapag-butane. So dito tayo, ilagay natin sa malaking kasirola yung ating, teka, may lamok yan. Ito, <laughs> may lamok tuloy. Itong ating 4 na litrong tubig. Tapos ilagay na natin yung ating kalahating kilong asukal. Kalahating kilo, pero yung iba, kasi 4 na litro naman yan. Kaya okay lang na maraming asukal kasi tumatabang naman talaga ang ice candy kapag nalalagay sa ref. Tunawin natin dyan. Tapos pakuluin. Ayan, sorry na, medyo madilim lang kasi wala tayong lights dito banda. Ayan. Tapos, isama na rin natin dito yung ating cornstarch. Ay, hindi to cornstarch, palabok. Cassava flour to. Nawala sa isip ko. <laughs> Cornstarch, hindi po ito cornstarch. Ito po ay palabok na tinatawag. Isama na natin dyan. At pakuluin sa malakas na apoy po. Habang hinahalo-halo, ayan. Mabilis naman tong kumulo. Tapos, hintayin nating lumapot. Balikan ko kayo kapag malapot na. Malapot na ang aking pawis sa init. <laughs> At sa aking cameraman na si Otep. Pawis na pawis na rin, pati ang kanyang noo. <laughs> Ayan. Balikan namin kayo guys kapag malapot na ang ating tubig. Kasi ilalagay na natin ang ating mangga, ang gatas, o diba hindi siya ordinary yung procedure ng paggawa ng ice candy. Okay? Yan guys, tingnan natin. Ito yung ating sinasabing lumapot na or naging thick. Naging thick na, pati <laughs> pawis ko. Don't worry, di malalaglag sa ating ice candy. Hinaan na natin ang apoy. Low fire na siya.
Low fire natin. Kasi idadagdag na natin ang ating natitirang evap. Wait lang. Hinahalo pa rin natin. Yung isang lata pa ng evap natin. Diba? Arte naman ng ice candy ko. <laughs> Sigurado ma-enjoy ni Otep na matakaw sa ice candy. Yan. Ilagay natin ang ating milk. Okay. Yan na. Wow! Sobrang creamy. Ilagay na natin ang ating dalawang latang condensed milk. Yung isa po ay mango flavor ang nilagay ko. Ang ginamit ko. Mango flavor yan. Tapos halu-haluin. Halu-haluin talaga. Oo. Mango flavor. Simutin pa natin yan mamaya. Yan. Wow, grabe na to. Grabe ng mga ice candy to. Ang saucy naman. Simutin natin yan mamaya. Pero ilagay na natin ang ating mango mixture. Oh. Yan ang mangga. O, diba? Tapos tuloy-tuloy lang ang ating paghalo. Oh, grabe. Sobrang creamy nga. Totoo nga ang balita. Oh. <laughs> Sobrang creamy. Oh. Yan, oh. Wow, the best. Siyempre, simutin natin yung ating mga condensed milk. Sayang. Yan. I-adjust nyo na lang po ang timpla ng tamis at saka tabang ninyo base sa inyong panlasa. I-adjust ninyo ang condense or asukal. Depende sa inyong panlasa po. Pero ito yung pinaka-general na ano natin, na ingredients. Tapos lagyan natin ng konting ano, patak ng vanilla flavor. Yan, vanilla extract. Yan. Nakakadagdag kasi ito ng aroma. Saka ng konting lasa din. Siyempre. Pero optional naman yan. Kung ayaw naman ninyo, pwede lang. Pwede naman. Yan. Yan. Okay na to, guys. Okay na to. Patayin na natin. Pero kailangan nating palamigin. O, diba? Kailangan nating palamigin. Meron pa ako mga ano nga pala dito. Wait lang. Meron pa ako dito mga bits. Mango bits. Ayan. O, kinuha natin doon sa mga natira sa balat. Para meron tayong mga makakapa din na medyo malalaki. Wow.
Yan. Ito ang challenge dito. Yung pagpapalamig. <laughs> Ngayon ay 10 p.m. na. Oh, eh di pag lumamig to siguro mga 12 midnight. Mga 12 midnight pa ako mag-ice candy. Magbabalot. <laughs> Para kasi bukas buo na. Oh, di ba? Masyado namang busy ang life kanina. Oh, kaya ngayon lang. Ayan, guys. Papalamigin muna natin. Tapos, gawin na natin ang ating creamy ice candy de palabok. O, di ba? Ayan, guys, after more than 1 hour. Kasi 10:30 kanina yon, ngayon ay 11:35 na ng gabi. Ayan. Lumamig na rin sa wakas. Actually, hindi pa nga sobrang lamig, pero malamig na rin. Pwede na natin siyang ilagay sa plastic ng ice candy para naman mabuo na to. At makatulog na rin tayo. <laughs> O, diba? Ayan. O. Ang ginamit ko nga palang plastic dito ay 1.5. Yung medyo maliit lang. Siguro maubos natin itong 100 pieces. Diba? Kasi minsan madami naman masyado yung malalaki. Mahirap naman ubusin. Ayan. Simple lang naman ang paggawa. Tada! Tingnan natin kung makakailang piraso tayo. Sobrang dami na to. 4 na litro. Plus yung ating mga liquid pa. Liquid. <laughs> Antok na yarn. Diba? Ito pala. Dalawa pa yung tasa ko. Diba? Kaya lang sobrang ikli nung aking kuko. Mahirap siyang hilahin. O, diba? Magkakasinlaki naman din. Trabaho namin to nung araw. May tindahan kasi yung aming lola. Napakaano talaga nun. Napakasipag gumawa ng ice candy. Tinutulungan namin, guys. Ayan, oh. Sarap. Sarap na ito. Tinikman ko kanina, saktong-sakto lang naman. Hindi siya masyadong matamis. Hindi rin naman siya matabang. Enough lang. Saktong-sakto.
Ayan, nakaapat na agad tayo. Balikan ko po kayo kung makakailang piraso tayo na to sa 4 na liters. Kung makakailang ice candy tayo ng 1.5 yung supot. Ayan guys, pagkatapos ng isang oras na paggagawa natin, pagbubukol at pag-aanik-anik ng <laughs> ice candy. Ayan, naka 94 pieces tayo guys. 1, 2, 3, 4, 96 pieces pala kasi apat ang natira. O, diba? 96 pieces na ice candy. O, diba? Sobrang dami. Ayan, ang dami-dami nating ice candy. <laughs> Katakot-takot na ano to, na sugar. <laughs> Pero syempre, hindi lang naman akong kakain na to. Mag-uumpisa na ulit ng pag-vlog ang ating mga team. Syempre, kung nandito ang Team Ilog, of course, sila talaga ang kakain na to. O, di ba? Ayan lang guys. Maraming maraming salamat. At tingnan natin kung sino ang makakatikim na to bukas. Kaya nga hinabol ko talaga kahit medyo midnight na para bukas matigas na kasi may kita-kits ang family dito bukas. Ayan guys, maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Yan guys! Ayan, tumigas ng ating mga ice candy. Ayan. At dahil may bonding moments kami dito ng team, ayan, patikimin muna natin sila ng ilang pirasong <laughs> tumigas.
Kulang yan.
Dahil madaling araw, balik na lang ako mamaya. Dahil madaling araw pa kasi, madaling araw lang ito, diba? Nung natapos ko. Tapos, naka-on lang pala yung ref. Hindi ko napansin na hindi pala siya naka number 2 or naka number 1 naka-on. Ay, nako po. Hindi masyadong tumigas. Pero, eto, oh, matitigas na talaga. Ilang piraso lang yung tumigas. Kaya, tara na, samahan nyo kami ni Daddy D. <laughs> Akala ng mga miming ko. Malamig muna! Pero syempre, may ano to, may review.
Wow, sarap!
Wala pa nga.
Tamang-tama to!
Mango ice candy de Palabok. Wow!
Sarap yan.
Ay, pag may palabok, masarap yun. Hindi magamit.
Abo, sarap.
Palabok, makunat yan.
De Palabok.
Pagawa ko, Tijeng.
<laughs>
<laughs> Humihirit pa si Boy Cute.
Sarap.
<laughs>
Masarap yung ano, yung beans ba?
Yung?
Kaya nga, masarap yun oh.
Yung candy baga na may beans.
Ay, yung parang ano, yung may natamis na beans.
Oo.
Oo.
Wala ka rin.
Kunti pa palabok na to, te, ah. Magaspang pa, oh.
Ah, medyo magaspang pa nga.
Pag may palabok to mga karabas, talagang ano to eh, parang ice cream.
Pero parang ice cream na rin siya.
Pungloy. Pungloy, no?
Chang.
Pong, oh!
Ay, pwede na.
Parang ice cream din yan.
Pong!
Si Punglong sana, kung si Pungloy sana, may negosyong ganito mga karabas, muntik na nagyaman.
Madami din yan. Saan si Pongloy, Pong? Oo nga.
Eh, ginadugas man ni Buknyor. Kasi napalit ng Jen.
Oo nga, dati di ba may ice candyhan? Naalala ko nga wala si Pongloy dati may ice candyhan niya.
Sino anong may kasalanan doon, Pong? Buknyor.
Tigil eh.
Sayang no, hindi nag-prosper ang kanyang ice candyhan.
Hindi palit pa ng 4?
At pino na rin ba? Pwede na din, no? Hindi na rin yung magaspang ang ano na, ang yelo.
Sarap.
Kasi ang ice candy, umaano ang yelo niyan guys eh.
Yung mag-asawa, bigyan mo.
Gumagaspang. Ano daw? Gusto mo pa?
Marami pa to, oh.
Ah! Meron pa.
Bigyan mo, nahiya lang yan.
Si Pongloy.
<laughs>
Dalawa ang capacity mo. Matangkad ka eh.
Yung mag-asawa.
Sila Jassel. Sila Ma'am Jassel. Yeah.
Sarap.
<laughs> Si Binibining Purple. <laughs>
Oo, sarap.
Effective ba ang ano?
10 out of 10. Ay, hindi.
Ang ano to, ang tawag dito? Ang palabok.
Mm. Para siyang ano, shake talaga.
Parang shake na malamig na buo, no?
Sarap. Perfect ay. Kainit pa man.
<laughs> Sarap. Ako nga kahit matamis, napapaano eh, oh.
Mm.
Napapakain. <laughs>
Galing.
Ayan. Naka-purple ka din ah.
Dalawa akin ha.
<laughs> Hindi. Ah, Gwen, dali Gwen.
Bawal ba to?
May ubo po si nanay.
Dalawa mga karabas. Papalit. Palambutin ko.
Ay!
Papalit.
Sige lang, okay lang yan.
Putok din pala.
Okay lang yan, Gwen. Kasi madaling araw ko na ito na ano eh, sorry, yung iba malambot. Sige, tikman niyo muna.
Hindi mawala-wala yung ubo.
Tikman mo muna, Gwen.
Sarap. Ito ang mga ginarequest ni Naldo.
Ito nga, actually ito talaga. Ito talaga guys ang huling request niya sa akin. Kaso hindi niya na inabutan. Gusto niya talaga isang ice box ang dadalhin niya sa dagat. Sabi ko pa man din, oh, isang ice box? Dalawang piraso lang sa'yo.
Hirap yung gumawa nito.
Isang ice box daw dadalhin sa dagat. Napakasarap nga naman ito sa dagat. Ano? Init doon eh. Ano, kamusta ang palabok? Ano, Gwen?
<laughs> Malamig daw.
Alalamunan. Yung si nanay. Kayong maglola, ewan ko na lang sa inyo.
<laughs>
Malambot to, Nay. Okay lang. Tataba to.
Palakihin natin yan. Kaya na init.
Meses, pili ka na ng pinakamatigas kasi <laughs> naiwan ka. Naubusan ka ng mga <laughs>
Gusto pa naman natin ng matigas.
Pati daddy.
Hindi siya makapili, oh. Medyo malambot.
Parang malambot talaga.
Wala na, sorry.
Ano lang yan, last.
Oh, malambot-lambot na talaga yan eh, oh.
Nabitin ako eh. Nakaisa ka na ah. Bakit? Huli-huli ka eh.
Sarap.
Grabe si Francie.
Sarap. Oh.
Sarap eh.
Pampataba ng
Ba.
sarap.
Sarap. Sarap.
Sarap. <laughs> Meron ka dito, malambot naman to eh.
Sarap.
Malambot naman yan eh. Oh.
Naod kami na kumain.
Oh. Yan ang kanyang karikisurikisan sa dagat eh.